Lima naman ang sugatan matapos maaksidente ang isang UV Express sa EDSA-Roxas flyover. Ang driver ng sasakyan, posible raw nakainom, pero tingin ng isang traffic enforcer, multo ang dahilan ng aksidente. Nasa gitna ng aksyon si Jen Calimon.
Iniinda ng lalaking ito ang pananakit ng hita habang ginagamot sa loob ng ambulansya sa EDSA-Roxas flyover alas 12 ng hating gabi. Driver daw ng naaksidenteng UV Express ang biktima na kinilalang si Freddy Barcino. Una raw binunggo ni Barcino ang isang plant box sa lakas ng impact. Natanggalan ito ng gulong at sumadsad ito pakaliwa hanggang sa bumalagpag ang sasakyan sa northbound ng flyover.
Sobrang bilis kasi, ma'am. Mabilis na lang yung takbo niya. Hindi na namin namalayan na gano'n na nangyari kasi parang may biglang tumawid eh, lalaki.
Bigla kami na bangga. Wala na, mabilis yung tumakbo yan. Na ano ako sa loob. Nabangga yan sa loob.
Wasak ang harapang bahagi ng UV Express. Nadamay din ang isang closed van na nasa northbound ng flyover. Sugatan naman ang apat na pasahero ng UV Express. Dalawa sa mga ito, mga bata na nagalusan sa braso at nabukulan. Ayon sa ilang pasahero, posibleng nakainom ang driver ng UV Express.
Sa palagay ko lang, parang lasing. Ibang yung ano ng mata niya.
Pero para sa traffic investigator na si Ambrosio Payumo, hindi lang simpleng aksidente ang nangyari.
Wala hong tumatawid dito sa taas ng flyover. Talagang may nagmumulto kasi sa dami na nasagasaan dito na hindi naman nabibigyan ng kaukulang basbas. Maniwala man tayo o hindi, meron talaga.
Kakasuhan ng reckless imprudence resulting in physical injuries at damage to government properties ang driver ng UV Express. Umaaksyon, Jen Calimon, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.